So, nagpatos nga tayo kanina mga tol.
Pre, sa Mall of Asia. Dito tayo magpapawala. Ito yung mga ibon pare. Saktong 11 pare, papawalan ko. Ito pare, papawalan ko yung ibon. Shhh. Yan pare, pinauna ko na yung sa'yo pare. Sa akin. Medyo madilim pare. Pero okay lang yan, para sama-sama. Pawalan ko na rin to. Pare. Kasama na sila pare, medyo madilim eh.
Na, nakita ko, lima na yung ibon natin. So, kulang ng tatlo kanina. Bali, pinawalan ni pare sa MOA. Yan. Shoutout sa'yo, paring Clinton. Yan, kay Power Tools Loft. Mga 11 niya pinawalan kanina umaga. So, check ko na lang sa CCTV kung ano oras umuwi yung mga ibon natin. Tara, silipin natin mga kalapatids. Okay mga tol, check natin kung walo sila. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Yun, nakompleto din yung mga ibon natin. Kanina, pinawalan niya sila sa MOA, mga kalapatids. Ito naman ibon natin. Yan. South team natin. Okay. At medyo nalayo nga sila kanina. Almost 70 kilometers na yung nilipad nila kanina ang umaga. Bukas, papahinga muna natin sila para recover naman. Tapos sa susunod, i-load ulit natin sa truck sa SIPL. Shout out SIPL. Yan, dito sa amin San Miguel. So, thank you, thank you mga kalapatids. Salamat sa suporta sa Facebook, YouTube, at TikTok natin. Thank you, thank you. Peace out.